Hindi inaprubahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang dalawang probisyon ng 5.7 trillion pesos na 2024 national budget. Kung ano-ano ito at bakit ito vinito, ihahatid yan sa atin ni Peter Marie.
Hindi inaprubahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang dalawang probisyon sa 2024 national budget. Ito ay ang revolving fund ng Department of Justice at implementasyon ng National Government's Career Executive Service Development Program. Batay sa ulat ng Presidential Communications Office na batay sa mandato ng konstitusyon, kailangang i-veto ang Department of Justice, Office of the Secretary, Special Provision No. 1 o yung DOJ Revolving Fund. Ito ay dahil sa walang batas na nag-authorize para magkaroon ng revolving fund ang DOJ. Binasura rin ng Pangulo ang Section 38 ng General Provisions kaugnay sa implementation ng National Government's Career Executive Service Development Program. Ito ay dahil wala itong koneksyon sa anumang partikular na appropriation ng national budget. Ang 5.68 trillion pesos na national budget ay equivalent sa 21.1% ng gross domestic product o GDP para maipagpatuloy ang mga proyekto ng pamahalaan para sa patuloy na pag-angat ng ating ekonomiya. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.